Video, ayan, dito tayo ngayon sa may Windmill, Pililla, Rizal. Ayan, so yun pa rin po mga kapatid, maghahanap pa rin tayo ng isang model na papasuotin natin ng panggayak pang Muslim. So it's a challenge pa rin siya. So napakaganda po dito sa Windmill Pililla at dito po ang ating Laguna de Bay. Ayan. So guys, maghanap na tayo. Okay? So ayan yung mga lolas natin. Ayan. Hi po. Ayan. So sila po ay nandito dahil sila ay namamasyal. Ayan, di ba? So, ayan po, welcome to my vlog po. Hi po. Ayan. Ayan. Maghahanap tayo dito mga kapatid. Okay?
Marami dyan.
So guys, mga kapatid, meron akong nakikitang pwede natin ma-invite dito sa vlog na ito. Ayan, so siya ay naka-jacket ng pink ba yun? No? Pink. Okay. So peach ba? Ah, peach. Oo. <laughs> Oo nga, kakulay nila. So guys, so pupuntahan ko na po. Baka po siya ay pumayag na maging model natin. Okay. So tara na mga kapatid. Hi sir.
Ano po?
Ay, kumusta?
Okay naman po.
Anong pangalan mo?
J-Mark na po pala.
J. Mark. Tingin ka doon sa ano camera. <laughs> Nagko-content kasi ako ng challenge na kasi ako ay isang Islam religion. So ang challenge ko sa mga kapatid naming Kristiyano, anong ano mo? Ano ang religion mo?
Isa po akong Seventh-day Adventist po.
Ah, okay. Wow.
Try po natin. Wala naman pong mawawala sa akin.
Oo. Kasi ano, hindi ka naman magiging ano, basta ipapasuot namin sa inyo dahil ipapakita namin sa buong mundo na ang mga kasuotan namin ay pwede rin naman suotin ng mga Kristiyano na kapatid namin na kung kayo ay magbabalik Islam, di ba? So, sige. So dahil sa pumayag si J. Mark ay simulan natin ang pagsuot sa kanya ng panggayak Muslim. Ready ka na ba?
Ready na po, sir. Tara po.
Ready na. Okay, tara na. J. Mart, maraming maraming salamat sa pagtanggap mo ng aming challenge at nawa ay nag-enjoy ka po ba?
Yes po, sir.
After you wear the three kinds of color, ano yung anong feeling?
Yung parang payapa or tsaka parang peace doon sa suot. Yung neutral neutral lang siya pero loud yung parang dating niya, yung pag may mga suot po kasi na masyadong madisenyo, parang gano'n, pero wala na siya yung parang wala nang essence yung pinakantela.
Oo.
Pero dahil nga po sa nasuot ko kanina tatlo, parang payapa niya tingnan dahil sa sobrang kasimplihan lang.
Oo. At saka ano, napaka-elegant siya.
Yes po.
Ano, actually at bumagay sa iyo. Ano, bagay na bagay po sa kanya. Maraming maraming salamat, J. Mart, at nawa ay meron pa tayong ma-invite sa susunod, no? So kung meron kang mai-recommend na ano, na i-invite natin na sa challenge na ito, ay i-chat mo lang kami sa aming page na Remas TV. Okay, maraming salamat.
Thank you din po kay Sir Sam sa pag-invite at sa pagkakaroon pa, pagbigay niya po sa akin ng experience na masuot po yung kasuotan ng mga Muslim.
Okay. So guys, paki-comment lang po diyan kung bagay sa kanya yung tatlong gayak ng pang-Muslim na pinasuot namin sa kanya. So kung bagay, paki-comment sa comment section na yes, at kung may negative man, paki-comment din po, walang problema po sa amin dahil kami po ay open for correction. Okay, maraming salamat and bye!